Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Ano po ang balita sa inyo? Sana nasa mabuting kalagayan kayo habang pinapanood ninyo itong aking vlog. For today's video, today is Sunday. Kaya eto, samahan po ninyo akong uh, maglakad patungo sa aking uh, pinagtatrabahuhan. Guys, eto parang makulimlim. Parang magbabadyang umulan ngayong araw na to. Ipapakita ko dito sa aking video ang uh, panahon sa ngayon. Baka mamaya-maya ay uulan. Nitong buwan ng Marso, para magpapaaga ata ang pagpasok ng uh, summer dito. Kasi kapag uh, ganito, kapag laging naulan na naulan dito sa Doha, Qatar, ibig sabihin eh, it, nagbabadya na yung pagpasok ng tag-init dito, pagsapit ng summer season. Mas gugustuhin ko pa yung taglamig dito kasi nakaka-enjoy kaysa sa tag-init. At kalahating buwan, matatapos na rin ang kanilang fasting of the month. Parang ang bilis talaga ng panahon, ano? Ako nga, seven days na lang, mabubuo ko na ang isang buwan ko dito. Parang kailan lang ako hinatid sa airport. Insan Ray, isang tips pa na ibibigay ko sa'yo kung paano ka matututong mag-vlog. Ito ang gawin mo. Humarap ka sa salamin at kausapin mo ang sarili mo. Ganon. Yun lang ang uh, ginagawa ko rin pag-practice sa aking pag-vlog. Gumawa ka ng isang linya para sa inyong pag-vlog, ano? At pagkatapos, humarap ka sa salamin. Yun. Doon mo practicein na sarili mo na parang yung salamin na yun ay camera na rin. Baka kaninang madaling araw, umulan dito. O papaano, pagdating ko sa shop, bibigyan ko yon ng konting update kung ano na nangyari kahapon, kung ano ang pinanggagawa ko, ano. Kasi medyo late na tayo, kaya binibilisan ko na yung aking paglakad. Bilang isang O F W guys, ang ginagawa namin dito, <laughs> paulit-ulit na lang. Everyday, ganito lang ang routine namin dito. So what to do, di ba? <laughs> Pero okay lang naman, lumalaban pa rin kahit paano. Andito na ako at magbubukas muna ng tindahan. Bibigyan muna kita ng konting update dito sa aking pinagtatrabahuhan.
Ayan pa yung ginawa ko kagabi. Nirush ko yan. Ang ganda talaga ng pagka-printing ng box na ito, no? Meron pa nga pinadidesign sa akin kaso wala, nawala na akong oras kagabi na. At paano ko daw to malalagyan? Didiskartin. Hmm, sabi ko sa kanila, basic, kaso ubos na yung oras ko. <laughs> Ano daw ang pwede kong ilagay dito? O, sandali lang, ano? Wait lang. Ganito lang yan. O, ganyan lang, oh. Ang pagbabalot dito, mas maganda kasi yung hatak na plastic. Eto, may mga switch din ganito nanggagaling sa Bahrain.
Hindi naman to gaano katamis ang mga ito. Ito pistachio to. Ito yung tinatawag na ng rahash. Ito parang may coconut yung ano nila, yung sa labas niya, oh. Bago lang ito. May bago din dito yung kanilang uh, traditional na kape. Yan, dito ang ano nila, oh. At yung kanilang mga flavor, may may glass pa. Oh.
Hanggang dito muna ang aking vlog ko for today. At sa ulitin uli ang update. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana nagustuhan ninyo itong aking ginawang content. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!